At nandito po tayo sa Anonas at natunghayan nyo po ang pagpapaligo ng isang empleyado ng Ricky Reyes sa isang homeless. Napakabait po nila, pinapaliguan po nila isang homeless. Mabuhay po ang mga taga Ricky Reyes po. Galing oh. Ang galing, ngayon po mga idol natin, pinapaliguan po nila yung homeless. Ayan po, oh. Mga taga Ricky Reyes, haircutters po sa Anonas. Ayan po. Oh. Yan, bihira lang po yung mga ganyan, no? Nakakatuwa po. Ba't niyo po siya naisipang paliguan?
Nakakaawa po, tsaka nangangamoy na po eh. Kailangan na po talaga siyang paliguan.
Yan, oo. At nagpapatunay lang yan na ano, na hindi lang sila magaling magupit, kundi mayroon talaga silang ginintuang puso. So sana all, no? Sana all, no?
Sana all.
Yan, yan, yan.
Gugupitan namin siya after
Ayun, gugupitan pa daw.
free haircut. From Reyes Haircut.
Thank you, thank you.